Oh, yan, ginagawa yung bahay mga boss, no. Ah, wala nang bubong yan. Gagawa nila yan. Hindi po tayo nakatanggi mga bossing, no. Ayan. Pakita natin yung motor. Hindi po tayo nakatanggi. So si boss.
Wow.
Paki-on na rin. Oh, pag on, ayan, neutral light na. Walang push start, no. On lang natin. Yan. Matagal ko na full wave. O, alis natin yung full wave. twelve point six, twelve point five.
Doon sa malayo.
Oh, bukas tayo ng headlight. Yan.
Five one huwag ka dito.
Kaya nagpunta sa akin, pundi yung headlight. Low beam. Kaya hindi po ako nagkakabit ng ganito mga sir, no. Yan. Low beam, high beam natin, ayan, no. Meron low beam, high beam. I-high beam na rin natin ang mini driving light mga sir. Ayun, no. Naka high beam na rin. Bukas na natin yung, matagal ko na nagawa to mga bossing, yung hazard ni bossing. Ayan. Yan. Ay, hazard. Ano pala to? Underlights. Tapos i-hazard na rin natin. Ayun, no. Nag-hazard na. Mga sir, silipin po natin. Okay? Wala na, wala. Isang tabi natin yung full wave. Oh. Sumasama po ba sa kurap yung ano, yung headlight ng hazard? Ayan, kaya sumilip po. Sa mini driving light mga sir. Hmm. Ala ho mga boss. Ni katiting ng kurap wala. Trabaho na San Pedro Fullwaver. Salamat po.
Mga mga